Pira rin kaadlaw nga nagatuhaw ang kalayo sa pamilya Escanillas sa Barangay Mojon, San Jose. Si Pablito Escanillas hindi rin kabiyahe kang tricycle bangod sa pagbantay gid lamang kang andang balay. Nagaproblema rin kang andang karan-an ng pamilya, kabangtanan ginpalabot natin dya sa local government unit kang San Jose, imaw ang mga barangay officials. Gilayon dya nga ginaksyonan ni Mayor Ronnie Molina, kag personal na dya ginatud ang bulig sa pamilya Escanillas.
Ang initial natin nga support digya nga nag-provide kita anay ka bisan sangka sako lang nga bagas para nga ang may gamitin tanda sa pangadlaw-adlaw tungod hindi kabiyahe ang ana tatay tungod nga nag-attender kang anang uh, bata. Pero siguro after that siguro nakita natin ang sitwasyon, uh, i-recommend natin nga mabuligan natin sa D S W D.
Personal nakita ni Mayor Ronnie Molina ang kalayo nga nagalintad sa silid kang balay.
Dami lang ulo na. Siguro na ito, no?
Scope Patrol, Peter Salivar.